Okay, mga idol, makalibog, makakapoy, pero padayon ta gyapon, no?
Okay guys, gadalugdog na guys, no. Ari tas kawayanan guys kay pangita tag musud Andre guys. Kawayan oh, kawayan na.
So dili lalim ano, mga idol, maghanap po tayo ng gawing content kahit <clears throat> Pasukin pa natin yung masukal para po may upload po tayo dito.
Kita guys. Guys, no.
Pasensya na po sa lahat ng mga supporters natin dyan. Okay, pa-comment pa like naman po.
May payag sa
Para ano, hanap po tayo dito ng makagawa po tayo ng content. So ito na lang, hindi ko nakita yung hinahanap ko.
Guys, no.
Nakita ko sana pero maliliit pa.
Okay.
Yan si Idol Chard, RBL Vlog, naghahanap pa rin. So sa mga naghahanap dyan, okay, may nahanap na ba kayo? Ako wala pa.
Uy.
So sana mahanap nyo rin ang account ko na bigyan ng ano, ayuda.
Andre guys. Atong uho.
Okay.
Ah, kanina lang oh.
Sa lahat ng mga kapits natin dyan, no?
Kani, mga
O, yan. Yan talaga ang ano, sadya ko, pero hindi pa pwede eh.
Uy, gahi naman.
Maliliit pa. Kaya sinubukan ko. Salot talaga. So yan mga idol. Okay. Hanap tayo ng maulam pero talagang kawayang buo na lang siguro lulutuin natin dyan.
Kawayan na guys. Asan lang kag kanina lang lawas atong kanina lang lawas atong ano no?
So, shout
Atong lutuon ani kani. Madutlan ta kani kanon. Lah. Ngita ta aris unahan. Nyubok to ri guys. Huh. Nantag kita tagkuan ani ron. Uy. So nindot ni diring dapita landong kayo. May diri mag-live siguro no. Ay, mag shout out tadi sa mga kaamiguhan. Oh. Muni resulta atong kuan guys, wa pa ka-recover ning kawayana guys. Asa mga sukol wala man mga dabong diri oy. Ngita ta tagdabong. Gagmay man ka itong ato. So, Shout out aning kawayanan. <laughs> May manok guys oh. Okay. May hagdanan diri. May hagdanan daw. Paggawa sa to, nata diri gawa sa giharbisag mais na. Ah, paingon na punigipugsan. No? Balik na ito sa agi ay. Wa tay makuha ning sudanon ron. Okay guys, daghang salamat. Maayong hapon sa tanan.